Marami nakapansin mas blooming si BINI Mikha sa Biniverse Cebu. Finally, BINI Mikha is back. After two events na wala siya due to minor knee injury, sa Biniverse Cebu mas sumaya dahil kompleto na ang Bini. Makapag-perform na rin ang idolong si BINI Mikha. After her performance, maraming nakapansin sa pagbabago kay BINI Mikha. Mas gumanda at blooming siya ngayon. Maraming blooms ang napatanong dahil ba nakapagpahinga siya? At ito naman ang mga cute at funny comments ng mga fans.